Ma, ang gulo ng pamilyang ito.
Go there, Tana.
Gusto ko nang layasan, charing.
Go there. Tana! Go there. Go there. And go sakay here. Dali. Go.
Napakagulo-gulo ang mundo dito. Yung isa dito uuwi, liligo lang, lalayas.
Eh.
Hihingi ng, hihingi ng pera.
Wala nga nagbibigay.
Oh, wala nga ibibigay. Anong ibibigay ko? Alangan naman. Bakit, ba't ba namimilit ka?
Stephen dito.
Ay, ikaw nga ang susi namin sa pera eh. Ikaw ang bumalita sa amin kung anong meron-meron na ba.
Wala. Hindi ko ibibigay pera nyo.
Ay, ika, mangaruling ka na.
Ako mag-withdraw. Ano ba yan? Bigat!
Ano? <laughs> Umutot si Tana.
Mommy, I'm not, I, I'm not Dana.
Mm. Are you are my sister.
My, my mom.
My mom.
Op Opo, you are my sister.
No.
<laughs> Po.
I'm the sister.
Opo, you are my sister. O, diba? Di tahimik siya. Yun ang gusto niya eh. <laughs> Ang gulo ng pamilya Zaragoza. Oh. Po.
I want pink car.
Yeah. Oh. Oh. Oo, oo, order natin sa Shopee. Shopee, Tana want pink car.
Tana, you know, I have the pink car already. Come here. Go look.
Wag mo na kasing bisita na naman. Hmm, masisimula na naman yan ng kadraman si Tana. Bahala ka dyan.
Bang! Look. Tana, look. Pink car. Ha?
Wala na. Wala na yung pink car.
Go there na. Puputok na yung balloon.
I met myself flowers. Ang taba ni Alex, oh. Bachoy.
Ocean.
Bachoy, ang laki ng legs mo. Ligo-ligo pag may time. Bachoy, ligo-ligo pag may time.
Ah, naliligo talaga ako.
Ay, hindi kita nakita.
<laughs>
Hindi kita nakitang naligo.
Hello! Yeah!
Yak! Yak! <laughs>
Ay, go to Nita.
Ay, bagong ligo yan si Tana. Ano ba yan?
Give me my fire.
Oh, ano ba yan?
Oh, balon nga raw, balon nga raw ni, ah, nila, ni Tana.
Ay ko.
<laughs> Hindi ka makakaalis. <laughs> Kala mo, ah. <laughs> Bigay mo nga yung Lex. Kanya nga raw yan, ibigay mo. Bigay mo na. <laughs>
Ah!
Ah, di ba kinuha kasi? Ah, ang hina kasi. <laughs> Nga-nga ka, di mo kinuha eh.
Ayun na, ayun na.
Yan na, na naman sila. Ayan na naman sila. Nag-aaway na na naman. Uy, Lex, ibigay mo na kasi. O, uwi ka dito, mambubuli ka lang eh.
Ah, nabigay ko na talaga. Ate!
O, o, tigil na. Stop crying na. Nagigigil ako sa inyo.
Baho na hininga mo.
O, alika. Come here, come here, come here.
Baho na hininga mo.
Come here.
Baho hininga. Baho, pek-pek. Baho, baho.
Uy, naligo na yan!
Baho.
So?
Baho.
O, stop crying. Naligo ka na, di ba?
Baho.
Di ba, baby, naligo ka na?
Baho.
Di ba? O, take a bath na?
Hindi, baho.
Hindi ko bang mabaho eh. O, hindi ka nga naliligo eh.
Ah, te, maliligo na talaga.
Ah, always pati yung damit ko, te, ah.
Eh, gaya, gaya.
<laughs>
Oh, again, again, go.
Ah. <laughs>
Oh, yung charger ko nawala.
Ewan, ewan sa charger mo.
Wait, wait again.
<laughs>
Mm, go.
<laughs> Parang unggoy yung <laughs> ilong. Parang unggoy yung ilong ni Alex.
Wala!
Hala, no. Don't remove this baby.
Yak! Puta, bakit may kulangot?
Iyak. Sige, kasi. Alex, ha?
Ayun na!
Ayan na, ayan na. Oo, oo. Pota. Stop! Ingay nyo, ah. Gigigil ako sa inyo.
Na!
<laughs> Rodora X ang puta.
Ah!
<laughs>
<laughs> Tana, baho hininga.
Bango kaya yan. Naligo na yan. Hindi katulad mo. Yan ako. <laughs> Rodora X. <laughs> Uy, asan yung remote? Asan yung remote? Manonood ako ng movie. Para may... Wala ang inip ko kaysa naman... Kunin mo nga anak yung remote, be. Be, ayun, be, dun sa bag ko, be. Be, yun, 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 dun, sa bag ko. Remote. Yung ano lang, maliit lang, hindi yung sa T V. Ililipat ko lang ng channel. Saan ba nilagay natin mo?
Kasi,
Ay, ayun na yun, ayun.
ang layo!
Sige na, iligo ka naman eh.
Search ko muna.
Oo, sige na, kunin. Dali na kasi. Kunin mo na muna yung remote. Gusto ko ng movie, magmo-movie marathon nga ako kaysa ma-stress ako sa inyong dalawa. Oo, oo, oo. Be, dali na yung remote. Dali. Be, yung remote, be.
Ano ba yan?
Harutan, tas iiyak. Ano ba yan? Ano?
Nata.
Po.
Asa?
Ayun na. Yung maliit lang. Yung sa ano lang, yung sa cable. O, ay, oo.
Hoy! It's Saki's toothbrush!
Ayan mo na.
Hmm, balak.
Ayan mo na, wala pa naman si Sak. Ako magbabantay. Ay, ayan na. Saksak mo na.
Pangit, tana, pangit.
No.
Tana. Tana, so asim!
Buli.
Asim.
Buling tiyahin.
Hoy!
No, baka maano naman yan. Asan yung Tagalog ano? Para hindi na ako magta-translate. <laughs> Asan yung Tagalog na ano movie? Warriors of the Dawn. Ayan. Ayan ang gusto ko yung mga ano, mga movie na ganyan. Yun!
Lord.
Sa bangbang! Bangka to.
Yan. Ayan yung bully, oh. Nandito na naman sa, ano, kwarto ko. Ligo na, bully. Tsaka yung labahin, iakyat mo na doon sa rooftop, diba?
Okay po.
Dami na niyan, ah. Tambak yan. Mga damit mo yan, eh.
Two, seven.
Oh.
Baho!
Huwag mo nang asarin. Naligo na yan, eh. Nauna pa yung naligo sa'yo, eh.
Mine.
Oh, mine nga raw, eh.
Mine. You know how much is that? You know how much is that? It's one fifty!
Lex! Baka maano pa yan, eh. Si Alex.
Di talaga naputok yan.
Maligo na, Lex. Wala akong naintindihan sa movie.
Natakbo lang sila.
Taba-taba, oh. dose pa lang yan.
Ganun pala battery niya.
dose pa lang yan, taba-taba, oh. twelve years old. Yun na mga kabebe love. Bye-bye.